Kahulugan ng tinik sa panaginip. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng mga tinik ay may maraming kahulugan. Ang panaginip na may mga tinik ay hindi gaanong mayroon ang mga ordinaryong tao. Ang isang tinik sa isang panaginip ay maaaring lumitaw sa iba't ibang paraan. Makakakita ka ng mga tinik sa isda na kinakain mo, mga tinik sa mga rosas o ilang iba pang uri ng halaman. Ang pagsasaalang-alang sa mga aspetong ito ng mga panaginip ay napakahalaga upang malaman ang tiyak na kahulugan. Ang mga panaginip na may mga tinik ay karaniwang hindi karaniwan. Kaya dapat mong tingnan mabuti ang mga panaginip na ito ay may mga mensahe at babala na makakatulong sa iyong makahanap ng isang bagay na hindi pangkaraniwan sa iyong buhay. Ito ay isang magandang dahilan para maalala mo ang bawat aspeto ng iyong panaginip at ilarawan ang kahulugan nito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga tinik? Ang panaginip na may mga tinik ay maaari maging isang sensitibong issue dahil ito ay nagpapakita na ikaw ay lubos na kumpiyansa sa lahat ng bagay sa iyong paligid. Kung nanaginip ka ng mga tinik, ito na ang panahon para mas maging mapagmatsyag ka dahil baka may kasama kang masasamang tao. Ang mga tinik ay kumakatawan sa pagkakanulo at kawalan ng tiwala. Kailangan mong maunawaan na hindi ito isang panaginip na maaari mong kalimutan. Bukod pa rito, maaaring ipakita ng mga spine na dumaraan ka sa isang panahon na mahina sa damdamin. Panahon na upang harapin ang problema at lagyan muli ang iyong lakas upang maiwasang mahulog sa mas mapanghamong sitwasyon. Ang lahat ng mga sitwasyon na lumitaw sa mga panaginip na may mga tinik ay maaari maging mas kritikal upang makahanap ng tumpak na kahulugan. Ang mga panaginip tungkol sa mga tinik ay mukhang kapuspalad sa maraming tao, ngunit maaari mong pigilan ang mga ito na maging problema araw-araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinik na tumutusok sa iyong kamay. Ang panaginip na makahawak ng tinik at matusok ang iyong kamay ay partikular na dahil ito ay babala na ikaw ay nasasangkot sa isang hindi kanais-nais na sitwasyon at ito ay nagdudulot ng maraming pinsala sa iyo. Dapat mong maunawaang mabuti kung ano ang mangyayari sa iyong buhay kapag mayroon kang ganitong panaginip. Kapag hindi ka nag-iingat, maaari itong magdulot ng maraming pinsala dahil ang mga problemang sitwasyon na malapit sa iyong buhay ay kadalasan napakalason at mapanganib.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinik na nakatusok sa iyong binti. Kapag nanaginip ka ng tinik na natusok sa iyong binti, ito ay senyales ng mga paghihirap na iyong haharapin sa daan. Ang landas na iyong tatahakin ay hindi palaging ang pinakamadali at syempre ang kalsadang ito ay puno ng mga hadlang na dapat mong malampasan. Ang panaginip na ito ay nagbababala na magkakaroon ng mga hadlang sa iyong buhay. Huwag hayaan takutin ka ng panaginip na ito dahil babala lamang ito na malapit na ang mahirap na panahon. Magkakaroon ka ng oras upang ihanda ang iyong sarili at sa gayon ay makamit ang lahat ng gusto mo. Ang pagpili ng isang daan ay hindi laging madali, ngunit hindi ka maaaring sumuko na lang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tinik ng halaman. Ang mga halaman ay maaari din magkaroon ng mga tinik tulad ng mga damo at cactus. Ito rin ay tanda ng panganib. Ang mga tinik ng cactus o damo na tumutusok sa iyong katawan ay nagpapahiwatig na hindi mo alam ang malaking panganib na kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng mensahe na dapat kang maging mas maingat sa iyong ginagawa. Madali kang magkamali sa sitwasyong ito. Ang mga tinik ng halaman sa mga panaginip ay isang palatandaan na kung hindi ka mag-iingat, ang iyong mga aksyon ay magkakaroon ng masamang epekto. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa isang sitwasyon na hindi mo alam, samantalang nakialam ka dito. Mag-ingat sa babalang ito dahil maaari kang magkamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tinik. Ito ay isang panaginip upang sabihin na dapat kang mag-ingat. Ang mga rosas ay mukhang maganda, ngunit mayroon din matutulis na tinik. Hindi lahat ng mukhang maganda ay kapareho ng katotohanan. Sa makatuwid, dapat kang maging isang maliit na kahina-hinala sa mga tao at sa mga katotohanan. Mag-ingat sa mga taong nagpapahanga sa iyo. Huwag husgahan ang iba dahil lang excited ka sa unang tingin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinik ng isda. Ang kahulugan ng panaginip ng mga tinik ng isda ay maaaring magbigay ng babala na sa tingin mo ay napaka-pesimista. Ikaw ay nahuhulog sa kasalukuyang sitwasyon ng labanan sa iyong buhay. Ang pinakamagandang bagay ay iwanan ang lahat ng pesimismo at pagtagumpayan ang mga hadlang na dumating bilang resulta ng problema. Ang panaginip ng mga tinik ng isda ay nagsasabi rin sa iyo na sinusubukan mong maging malaya sa lahat ng mga problemang kinakaharap mo. Makakahanap ka ng pag-unawa sa mga pagkakamaling nagawa mo. Ito ay magpapagaang sa iyong pakiramdam at handa ka na para sa susunod na bagay na kailangan nating harapin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mga tinik ng isda. Ang panaginip na nasasakal sa mga tinik ng isda na kinakain mo ay senyales na dapat mong panatilihin ang iyong sinasabi. Ang iyong mga salita ay maaaring makasakit sa mga tao sa paligid mo. Kailangan mong maging maingat dahil maaari mong talunin ang mga taong mahal mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tinik sa buong katawan. Sa mga panaginip, maaaring lumitaw ang mga tinik sa maraming lugar. Kahit na managinip ka ng gulugod na dumikit sa iyong katawan, ito ay senyales na kailangan mong mag-ingat sa sitwasyon sa paligid mo. Napakaraming tinik ang nagpapahiwatig na kailangan mong magkaroon ng maraming lakas ng loob at lakas upang hindi umalis sa landas na iyong tinatahak. Kapag nanaginip tayo ng gulugod sa likod, senyales na may magtratraidor sa iyo. Ang mga taong malapit sa iyo ay gumagawa ng masama sa iyo. Ang panaginip ng tinik sa katawan ay masamang senyales dahil marami kang makikitang pagdurusa at sakit. Kailangan mong maging masyadong matulungin dahil ang ilang mga tao ay maaaring magdulot ng maraming pinsala at hindi mo makikilala ang taong gumawa nito sa iyo.